Hi, hello mga katombi! Kakauwi lang namin, galing kami sa birthday yan. Alam niyo naman, imbitado na naman tayo ng birthday yan. Pero pagka-uwi namin dito sa bahay, nakita ko ang aking mga kapatid is nag-aayos na. Pakita ko sa inyo. Ayan! Busy-busy ho sila sa pagbibigay ng donasyon para sa kanilang pamilya. Ganyan. <laughs> Yan, ugali hong galit. Ugaling galit. Nagalit sila. Joke lang. Alam ho ninyo, bilang isang O F W, at syempre, uh, kami ho ay magpapabox uli sila sa kanilang pamilya, sa mga anak nila. Ang dami, tingnan nyo. Ang box dito is uh, ninety euro ho iyan. Kami ay nag-down payment ng twenty euro.
Mayit ihi na, dali.
So, yan ho ang mga ipapapackage nila para sa kanilang pamilya. Char! Yan o, tingnan nyo. Ang sarap. Ganyan ang nabigay ko sa nanay ko. Actually, di pa ako makapabox. Yan ho, isa aking mga kapatid lang. Sa kapatid kong bunso. Kasi gustong-gusto ho niyang magpapackage sa kanyang pamilya, sa kanyang asawa at anak.
Maag go daw to ate. Uy, nasaan ang tape ay?
Tingnan nyo, ang sarap. Kukunin na kasi ho ang box. Kaya ho, ngayon kami ay todo ayos.
Huwag na nang umupo.
Yan. May mga toothpaste. Dito yung pasta. Mura lang ho dito ang pasta.
Huwag kang umupo para
Maybe point eight nine lang to. Mura lang kasi dito ang mga pasta. Kaya kung mapapansin nyo bakit ang mga taga-Europa ay marami lagi magpadala ng pasta kasi cents lang po dito at super sarap talaga.
may kon dito na.
The best. Tignan nyo ang mga damit. Zara. Oh, sa aking pamangkin. Um. Ang dami mga clip sa buhok. Oh, galing ganda. Oh, diba?
Na, masakit sa likod.
Ang daming lotion. Diyos ko, coconut.
Wala ni.
Kaya sa atin, ang Pilipinas ay mayaman sa niyog. Gumawa na kayo ng lotion. Yan ho ay nagagawang lotion. Diba? Social. Aba, Papa Peter, sana all. Pit sina Pedro Pendoco.
Sino ba yan?
Ayan, tutulungan ko na sila mag-ayos ng box. So, hanggang dito na lang.
Ate, ikaw magpatas, dali.
At tayo ay mag-aayos na ng boxes.
Ipatong mo na lang yan din eh.
Ang trabaho ko is turuan lang yan, ganyan ang patas. Tagaturo lang ho ako at ako'y napapagod na. Sila na mag-aayos.
And then, mayit.
Ganyan ang nagpapabox.
Hindi naman lumubo, ano?
Ang sasakay ay malaki. Go, Mayet! Go! Abore keke wore yo. <laughs> See you, Philippines, after two months! Yay!
Hoy, check nyo, baka may mga naiwan.
Tuwa na naman ang family namin. Enjoy! Hanggang dito na lang po. Ganyan ang buhay ng O F W para sumaya ang ating mga pamilya sa Pilipinas.
Tingnan mo nga, baka may space pa. Ay, baka
Kaligayahan na namin ang magpabox.
Lumaga, hindi lumubo?
So, bye-bye na po. Thank you for watching.